Guys, oh, meron silang ano. Ayan oh, nasa na, nasa na. Ayan guys, oh. Laglag, ikot mo. Turuan mo, Arlene.
Hindi, laglag mo muna. Hulog mo muna dito. Yan.
Naglalaglag sila ng ano, ng coins para makakuha sila rito ng ano, makakuha sila ng itlog, laruan.
Saka mo iikot. Ikot mo. Okay, ikot pa.
Ayan oh. Sana, pakita mo, pakita mo. Yeah. Asa si Jay? Ate.
Hindi mahulog!
Yun na, yun na.
Ayun na.
Dalawa yata.
Pogi yan.
Dalawa, isa pa, kay Pogi.
Kulang pa eh. Sabi ko sa sampu, sampu, isa, bali trenta eh.
Isa pa raw guys, kulang pa ng isa. Ito, hawakan mo nga ito, Han. Ito, ito iso. Maglalaglag ka sa... Magkano yung sampu? Ah, ito na! Tumakbo eh na na. Ang araw sa Pure Gold mo. Ang kukulit ng mga anak ko sa Pure Gold eh, nagtatakbuhan, no? Oh. Tatakbuhan. Lima lang meron ako rito eh. Pwede na yan, ah. Ayos na yan. Lima na lang pera ni Papa.
Meron, wala na nak, lima na lang daw pera ni Papa.
Oo. Lima na lang.
Doon na lang ah. Bibili na lang sa Divisoria, marami.
Sige na, hayaan mo na. Pagbigyan mo, oh, papalit mo na to, Arlene. Dalawang lima kasi umiyak kami yung bata. Eh, man, namili kami rito, guys, ay, no? Namili kami. Bumili ko ng mga stock namin sa bahay para meron silang pagkain pagka, kapag ka wala ako. Pagka nasa event ako, nasa trabaho ako, meron silang ano, meron silang pagkain. You know? Ayan, oh. Kami mo na, kaway.
Hi, guys!
Ang araw. Ang kukulit ng mga anak ko rito sa Pure Gold, eh, no? <laughs> Ah. Kukulit, eh. Yan. Dali na, bilisan mo, para lalabas tayo. Binigay ko sa'yo papel, ay resibo, ha. O, laglag na, anak. Ikot yan, ikot. Dalawang ikot.
Dalawa dito.
Ikot pa. Iba.
Ayun na, itlog. Ayun na, lumabas na ata.
Hindi makuha!
Ay, ito na, ano, lumabas na eh.
Ayun na, oh.
Yay!
Halika na. Ano, uwi na tayo. Kunin mo na to. Iba. Dali, bibili tayo tuloy, bibili tuloy tayo ng bigas. Uwi na kami, guys. Uwi na.
Mga bata, bigyan mo na sa guard. Kay ate. Oh, pakita niyo yung mga hawak niyo, nako. Kaya sabi mo, may bayad dyan.
Nako, lagot. Lagot, lagot, J J.
<laughs>
Lagot. Dito.
Akala niya siguro babawiin laruan niya eh. Mamadali umuwi. Nagtatakbuhan yung mga anak ko eh. Dito, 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 motor. Dali, dali.
Ano yan, takbo?
Oh. Uwing-uwi na eh. Oh. Doon mo nilagay muna yung anuhan. Hindi na kami magkasya sa motor, guys. Tignan nyo naman, guys, oh. Oh.
Siksikan na kami, guys.
Siksikan na, tignan mo isa pa, oh. Ang dami pa namin bit-bit, guys, oh. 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 Oh, ching, oh. Oh. Buti nagkakasya pa kami, oh. Sa pilitan na lang, eh, oh.
Hello, guys.
Oh. Oh, sa pilitan na lang, oh.
Hello, guys.
Sige po.
Guys.
Sa pilitan na lang, eh, oh. Oh, bibili naman kami ng bigas, guys. Dito tayo bibili ng bigas. Ah, uwi na muna natin itong dala. Ay, uwi. Uwi na muna raw na. <clears throat> Bitbitin na raw muna namin yung ano. Kasi para isang uwian na lang sana eh.
Eh, paano? Ang bigat. Eh, si Jojo, naalala.
Ayun o. Ayun po, oh, nakita ko.
O, sige, sige. Uwi muna natin.